Ito yung una kong gala sa ilog ngayong twenty twenty-five.
Malaki pa yung ginawang bangka dito. Mabilis yun. Mabilis yung bangka ngayon. Malakas yung makina. Oo. Malakas bumatak. Malakas bumatak.
Ayan, nagpakalayo-layo kami at ang balak namin ngayon ay manguha ng lukan at manlalambat din yung bangkero namin. At nandito na nga kami. Balak ko sana ipakita sa inyo yung itsura niya, yung palatandaan kung paano malalaman kung may lukan. Kaya lang ay taog, mataas ang tubig, hindi natin makikita. Ang diskarte pag ganito ay kakapain lang natin siya gamit yung paa at kamay natin.
Nga ako maito. Hindi ko nga gusto.
Ang dami. Isa, dalawa.
Gawa ko ba? Kain ng kain. Bahala kayo. Baka naman. Samantala yung ano, gusto mong yung ba
Ayan, kanya-kanya na kaming pwesto ng aking mga kasama. Nandiyan sila sa kabilang yan. Tapos yun, si Bobby, nanlalambat na. Mahigit dalawang oras din kami nanguha at marami-rami na rin kami nakuha. Ito lahat yung nakuha ko. Yung iba dyan ay natanggalan ko na ng balat. Ayan si Wana, at tinatanggalan niya na rin ng balat yung ibang kuha niya para hindi masyadong mabigat bitbitin.
Uh, one one.
Lantong na agad.
Ano yun? Goods, bad.
Ay, masaya na ako pag ito ay napuno na.
Goods. Ayan, nakuha na. Kahit bukas pa tayo dito. Hindi mo, pupunuin niya daw yan, oh.
Ikaw na.
<laughs> Kahit bukas pa tayo dito, hindi mo pupuno yan. <laughs>
Isisig mo, pag napuno mo.
Gusto ko mapuno ito.
Ay, pag napuno mo yan, isisig mo.
<laughs> Oo. Oh, hindi kayo sarap. Masarap.
Ayan, magpapandaw na ng lambat bago umuwi.
Paano na alimango?
Uy,
Akin ang
Asa.
sana nahuli mo yung kumagat sa akin kanina.
Asa.
<laughs> Saka pa.
Asa tayo.
Natago. Nagtago kayo.
Siyempre, aasa tayo. Nagkananga ng lambat eh. Nagkana ka pa kung di ka aasa makakahuli ka, di ba?
May huli din naman.
Ano? Ayun man din, laki ng huli oh.
Libag.
Bangka nga eh.
Hirap daw gamitin ng ganito.
Ayun, may huli.
Meron. May huli.
Mm-mm.
Ano yun?
Atras!
Ha?
Atras.
Atras? Ano yung palo?
Hindi, talapia. Hindi natin lambat doon sa may ano, bukas.
<laughs> Nasa aquarium. Saan?
Sa Kasagi.
Ay, oh, nanlambat tayo doon natin, no?
Sabay pa ko. Uh, magpako muna kami.
Habang nanguha ng pako. Sige. Goods yan. Magandang plano yan. Huli!
Pala yun. Kaya hindi pala ikaw pwede mag-ano doon.
Magchismis. Yan, madaming huli, oh. Ano yung isdang yan?
Oh, 'di ba?
Tilapia?
Ayan na yung pinanalangin ko kaninang ama-ama eh.
Atras!
Atras.
Atras na nga yan!
Ama, ama.
Malaki lang talaga ang bangka.
Ama! Ama! Sabi ni Kauwan eh.
Oy, huwag ka maingay.
Kayo! Wala kakita kayo. Pupunta lang kayo ng tindahan.
Yung tumingin nga eh. Ay,
Ah, masama na eh.
tumikim ka pa.
Ano ba?
Nung nag...
Ay!
Yan na!
Yan, nakawala pa.
Naku eh! Yan ang sinasabi ko sa'yo, pag chumichika eh.
<laughs> Ayun pa, may isa pa. <laughs>
Nakakarma talaga eh.
Kita sa video.
<laughs> Sa video.
<laughs>
Chumichika-chika talaga eh. Mina- Inaalat.
Ano yan, alagaan niya pa? Buhay eh.
Ama!
Ayan pa.
Meron pa, madami pala dyan pa ano eh. Ang tawag dyan, sapsap. Noong unang paglalambat namin ha. <laughs> Yung umikot kami sa pulo na ito, paikot na ganyan.
Hmm. Natawa.
Umaga na bago nakarating.
Uy, ang saya nyo na.
Oo.
Natawa kami nung kay Mildred eh. Ayaw na mabasa eh.
Ayaw na mga yung mabasa, eh, itataob yung paraw. Ako na, ako na lagi ang nagsasacrifice, talon. <laughs> Mabuhay lang sila. <laughs> Ay, lamigin daw siya eh. Pag nilamig ako.
Di kayo na, di kayo natutulog pa tayo dyan sa pulo. Ano?
Kaya nga.
Sabi ni Mildred, pag ako nilamig, uwi na talaga tayo. Ay, nandun kami sa kalagitnaan ng paikot.
Si Mildred ka nakatulog na, hindi pa? Ay, nakatulog na.
Nakatulog na.
Tayo nila Bon. Ah, patay na agad yon?
Hmm.
Dapat pa tayo.
Bilis naman.
Dami isda.
Lalo na kung ito'y kakatay.
Oh, yan. Ano yan?
Kahoy yan.
<laughs> Akala ko yung laki-laki. <laughs> Bastos. Ay, mainit yung kamay ko habang nanunulukan ano.
Eh. Ayun yung huli.
Pagsabit niya sana sa kamay ko, doon na siya.
Doon na siya.
Pagsabit ng ano, ng sipit sa'yo na iwan.
<laughs> Sabit ng sipit niya. Huli ka, ha?